Manila, opisyal nang inilunsad ngayong Lunes, Hunyo tatlumpu, ang pinakabagong segment ng It's Showtime na pinamagatang Breaking Muse, tampok ang dalawang bibang kandidata kada araw mula sa iba't ibang barangay na magpapasiklab sa entablado. Sa pangunguna nina Vice Ganda, Vhong Navarro, at Karylle, ipinakilala ang segment bilang isang makabagong patalbugan ng ganda, talino, at kumpiyansa na layuning baguhin ang mga pamantayan ng kagandahan. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, mga dilag na di umano'y malalakas ang loob at kumpiyansa babasagin ang pamantayan ng ganda dito sa Breaking Muse, anunsyo ni Vice Ganda na sinundan naman ni Vhong. Dalawang biba at kwelang panlabang kandidata ang headline sa patalbugan kada araw at kasama pa nila ang kanilang kabarangay. Dagdag ni Karylle, ang aangat sa rampahan, sagutan, at talent portion ang mananalo at papasok sa weekly finals. Ipinaliwanag din ni Vice ang batayan ng judging, walumpu porsyento ay mula sa personalidad, talino, at kumpiyansa, habang dalawampu porsyento naman ay galing sa impact nila sa madlang people, buo ito sa isang daan porsyento. Unang sumabak sa Breaking Muse sina Early mula sa Barangay Nazareth, Tinio, Nueva Ecija, at si Budang mula sa Barangay San Isidro, Taytay, Rizal. Sa huli, si Budang Cruz ang itinanghal na Breaking Muse of the Day matapos makakuha ng siyamnapu't isa punto pito puntos mula sa mga huradong sina David Licauco, Andrea Torres, at Jillian Ward. Mainit na tinanggap ng madlang people ang bagong segment na ito na layuning itanghal ang iba't ibang anyo ng kagandahan, hindi lamang sa panlabas na itsura kundi lalo na sa tapang, talino, at karakter. Patuloy ang kasabikan sa mga susunod pang araw ng Breaking Muse, kung saan panibagong mga dilag ang magpapasiklaban para sa karangalang pumasok sa weekly finals. Ask Chat Tools.